Dami, halos magkakasama na sa isang, oo, halos nandito ngayon. Ito yung pinaka, ano ng uh, two hundred pabahay. Sino to? Kilala mo? Kilala mo, isang sakalam na rin yan. Hi, Bina! Hi, Bina! Pahay muna, baby ko. Hmm. Ito na yun. <laughs> Ito.
Shout out sa Team Tanod.
Team Tanod. Team Gala.
Sa Team Garlic yan. Shout out sa viral ni River.
Team ano? Hello, John. Yan, si Kalingap, Kalingap, ano, Kalingap Victor. Halos nandito lahat ng, ng vloggers. Ha? Ito yung pinakamaganda kong friend, Sis Lorraine.
Dinadamay.
Sis Lorraine. Ayan, si Lorraine Magal. Oh, Lorraine, ay, dun, dami natin. Oh, nakakatuwa naman, oh. Ah, si Dodong Ruel. Hello, hello. Yan si Dodong Ruel, oh. Ayan, naku, nakakatuwa naman. Halos nandito. Ay, oh, yan, oh. Ayan si Dodong Ruel at saka si, ayan. Oh, doon sila, oh. Si Kuya Brooks, si Pure Help, si Kalingap Dan. Ay, ang dami. Ay, tara, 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 dito tayo. Oh, nakakatuwa. Oh, big, big event po ito kasi two hundred na pabahay. Nandito ang lahat ng Kalingap. Ah, nagsama-sama. Ribbon cutting po ni Nanay Carmen. Hello. <laughs> Yan. Yun ang problema. Mainit. Ang init. Brother Ago. Brother Paz. Ayan, ayan. Nandiyan lahat. Ang karamihan ng vlogger. Si Kuya Dan. Ayan, oh. Yan yung si Sis Lorne. Ma'am Lorne. Tara, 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 tara. Doon tayo. Lapit tayo. Doon tayo sa ilalim ng ano. Lapit na lapit. <laughs> Lapit na lapit, lapit na lapit. Doon tayo sa ilalim ng puno. Ay, grabe. Sobrang init. Ayun, oh, si Kuya Val Santos Matubang. Ayan, halos po dito. Ayan, ang si Boss Skin Red. Ay, Kalingap da, ah, ano, Rab. Ayan. Ayan, si Kalingap Ro. Andiyan na yan. Si Kalingap Victor. My God, nakakatuwa. Ang dami. Mm-mm-mm. Mm. Tayo.
Ayan.
Dito kayo lahat, dito kayo lahat.
At nagsama-sama. Lahat ng vlogger. Si Ate Cathy, si Ka from D, yun, si Ate Ga, Kuya Alex, ah, sila. Pa-practice. Yan, ah, sila Kalingap Rab. Ano, ano ko doon sa bahay? Oo, nakakatuwa.
Mapalakpak tayo. Sabay-sabay. Kamos. Makuha ng video. Habang ganyan, no?
Yan, Kalingap, ang ganda dun.
Grabe, lahat. Kita-kita po kami. two hundred na pabahay.
Ayan.
Wow, grabe. Yan po sa
Di ba sa likod, kaya manood, sumayaw din kayo.
Apo.
Yun, sige, sige.
Sige po.
Yan, mamaya, mamaya.
Sama tayo ng pagsayaw.
Nakaready na yan.
Oh.
Ipindot ko na lang yung ganyan. Doon tayo. Saya daw, sarap. Sarap daw.
Kuya Rich Falcon.
Thank you so much. And naabot natin tong uh, ganitong klase ng achievement ano, na makapatayo tayo ng two hundred housing project.
Ayan, si Kuya Red. Si <laughs> Jan.
At syempre salamat din sa mga nandito ngayon.
Maria Osinera. Siyempre, yung mga pogi sa likod ko, oh.
Yan. Sa mga Kalinga partners na handang sumuporta, hindi nagsasawang suportahan si Kuya Val, hindi nagsasawang samahan para maglakad.
Hello po. Ang idol ng aking kapatid. Pa-shoutout naman, Ricardo Antonio.
Yan. Shoutout sa inyo at syempre, palakpakan din natin ang ating mga
Sana lagi kang malakas, Ricardo.
Yan.
sarili. Ayan, dahil lahat tayo ay kabilang sa tagumpay na ito.
Silver, baka naman kami.
Silver.
Ano, maging mababa man ang channel natin, malaki, ay part po kayo ng, ano, ng Team Kalingap.
Baka naman. Oh, kaputol. Kaputol, kapatid. Ayan ang idol mo, ha.
Ayan, so, yun lang po.
Basta tuwing nakikita ko yan, Ricardo Antonio, shoutout.
At tayo pong lahat ay makisaya, makiselebrate po ng uh, ating tagumpay sa panguna ni Kuya Val, ng uh, at ng buong Team Kalingap.
Si Brother Gilbert, pinakapogi ng Kalingap. Pinakapogi. Pangalawa lang si Dan. Ayan, si Kuya Alex.
So yun lang po. And enjoy po tayo lahat. God bless.
Yes. Si Ate Lorne. <laughs> You know, Lorne. Kuya Rex! Ay, sorry po. Sorry, sorry. Sila, oh.
Direction doon.
Ang paglinga ay sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap.
Pinapangarap.
Ang pag-ibig ng Diyos naway laging sumainyo.
Pogi.